Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. But before anything else, please don't forget to click the like, share, and subscribe sa ating channel. Please don't forget to comment down below kung nagustuhan ninyo ang ating kwentong ibinahagi. Maaari kayong magpa-shoutout sa pamamagitan din ng pag-comment sa ating video na i-air ngayon. Magandang araw! Itago niyo ako sa pangalang Joey. Edad trenta y dos at dalaga pa rin. Tatlong taon bago ako nagbakasyon sa aking trabaho bilang welder sa Japan. Nang hindi pa ako nag-a-abroad, ay mahilig ako mag-jogging sa isang park sa katabing subdivision namin. Miyembro din ako ng choir sa simbahan noon. Kinabukasan, pag-uwi ko galing Japan, ay dating gawi. Jogging kaagad ng alas singko ng madaling araw. Marami agad nakakilala sa akin ng mga regular joggers. Kinamusta nila ako at sinabing ang tagal kong nawala. Okay pa rin ang resistensya ko. Maski pa hindi ako regular na nakakapag-exercise sa Japan noon. Siyempre, unang araw ay hindi ko naman agad tinakbo ang dating limang kilometro na ginagawa ko. Mga three kilometers lang at nagpahinga na ako. Habang ang naglalakad pa uwi, ay may parating na grupo ng mga babae na nag-uumpisa pa lang mag-jogging. Pamilyar sila sa akin, si Francine, Belle at Loisa. Mga kasama ko sa choir noon. Yung makuha ko pasimple para hindi nila ako mapansin. At nang magtapat kami ay bumulong ako ng mga suplada porket magaganda. Paglingon nila ay iniangat ko ang aking mukha. Ay, si Joey pala. Kailan ka ba dumating? Sabay-sabay nilang bati sa akin. Lahat ay yumakap at may beso-beso pa sila sa pisngi ko. Kumustahan? At medyo magkakwentuhan ng kaunti. Pero natuon ang pansin ko kay Loisa na crush ko na noon pa. Lalo siyang gumanda at sumeksi. Napansin ko naman na iniiwas niya ang kanyang mga mata nang mapansin niyang matagal akong nakatingin sa kanya. Huy Joey, manlibre ka naman dyan, sabi ni Belle, kaya natuon na ang atensyon ko sa kanilang tatlo. Sure, basta ba kayo, no problem, sagot ko naman. Napansin kong nagbulungan si Francine at Loisa. Maya-maya pa nga ay nagsalita si Loisa.
Ah, uh, Joey, hanggang kailan ba ang bakasyon mo? Tanong niya. forty-five days bago ako umalis ulit. Eh, bakit nga pala? Kasi representative ang choir natin sa isang inter-parish singing contest. Kulang kami ng two boys eh. Tutal, bakasyon ka naman at dati kang member. Baka gusto mo mag-join. Kahit para sa contest lang next month, sabi ni Francine. Sure naman, walang problema. At least may mga activities na ako ngayong bakasyon ko. Ayan, isang lalaki na lang ang kulang. Sige ha, jogging muna kami. Mamayang hapon may meeting at practice. Punta ka ha, sabi ni Loisa nang nakangiti. Umattend ako ng meeting at practice. May mga datihan sa choir. Nakilala ko na at marami rin namang bago. Ako yata ang pinakamatanda sa mga lalaki. Nag-speech pa muna si Missus Lipan, isang may edad at matagal ng pianista ng choir. Magaling din siyang voice coach. twenty-two kaming nag-attend ng meeting at practice. Kumpleto na kasi may na-recruit pa silang new guy. Pagkatapos ng meeting at practice, ay kwentuhan naman kami nila Francine, Belle, Loisa at mga boyfriend nila Francine at Belle na sila Roy at Mike, mga miyembro din ng choir. Kain tayo, treat ko, sabi ko sa kanila. O sige, Joey, partner kayo ni Loisa. Natuwa naman ako dahil makakapartner ko siya. Pero sandali lang yung tuwa ko. Dahil habang kumakain kami, ay napag-alamanan ko sa aming kwentuhan na nag-asawa na pala si Loisa. At nasa Dubai ang mister niya. Dalawang buwan matapos silang ikasal ng asawang si Rodi, ay nag-abroad na ito at dalawang taon ang kontrata. Nag-iisa lang si Loisa sa inuupahan nilang mag-asawa. Malapit din naman ito sa bahay ng kanyang mga magulang. Gusto daw ng mister niya na bumukod sila agad para maipakita sa mga magulang ni Loisa na kaya niyang buhayin ito. Dahil hindi masyadong gusto ng mga magulang niya ang lalaki para sa kanya. Ilang araw na rin yung practice sa choir at pati Sunday Mass ay sumasama rin ako sa choir. Dahil nakikita ko palagi si Loisa, ay lalo pang tumindi ang paghanga ko sa kanya.
Crush niya talaga o crush nga talaga, ika nga nila. Pagkatapos ng practice ay sabay kami ni Loisa na umuwi. Naglalakad at nagkwekwentuhan kami ng mga bagay-bagay sa buhay hanggang sa umabot sa bahay nila. Mauna, maumauuna ang bahay nila at sa kabilang kanto lamang ang sa amin. Madalas nga ay binibiro na kami ng mga malalapit naming kaibigan dahil lagi kami magkasama ni Loisa. Alam naman nilang may asawa siya, pero ayaw pa rin nilang tumigil dahil bagay daw kami. Hindi rin naman pinipigilan o sinisita ni Loisa ang kanilang biro. Sabi nga niya ay hayaan na lamang daw sila at wala naman daw kaming ginagawang masama. Sa umaga naman ay nagkakasabay kami ni Loisang mag-jogging. Halos araw-araw kung mag-jogging siya dahil wala naman siyang trabaho. Ayaw ng mister niya na magtrabaho siya para maipamukha pa rin sa mga magulang niya na kaya niyang sustentuhan ng misis maski siya lamang mag-isa at nagtatrabaho. Minsan ay napaka-hot ng suot niya kapag nagja-jogging. Halos fit ang shorts na maiksi. Talaga namang napakaputi at kinis na mga legs niya. Bakas ang magandang kurba ng katawan. Siguro ay okay lang sa kanya dahil madaling araw at medyo may kadiliman pa. Ayaw ko mang matukso dahil malinis naman ang hangarin ko kay Loisa. At wala akong balak sa kanya kung hindi lihim na hangaan lamang siya. Pero may kung ano ang nag-udyok sa aking isipan. Lalo na kapag magkalapit kami. At paminsan-minsan pa nga ay nakadikit ang mga braso namin sa isa't isa. Kaya't parang nakukuryente ako. Sino ba naman ang hindi maakit sa kanya? E kahawig siya ni Julia Montes. At kung magdamit siya ay yung fit sa kanya. Kaya talagang dalaga pang tignan maski may asawa na to. Isang gabi ay hindi ko maawat na pag-isipan ng kung ano si Lo- Loisa. Nagpunta kasi kaming magkakaibigan sa medyo formal na party. At talaga naman, marami ang napalingon ng mga lalaki sa suot niyang black dress. Nahakab ang kurba ng katawan at four inches above the knee ang laylayan nito. Kaya naman pag-upo niya ay lalong masisilayan ang maputi niyang hita. Sa party pa lamang ay para na akong hibang sa kanya. Iba na ang gigil ko kay Loisa. Lagi nga akong napapapwesto sa sulok dahil pilit kong inaawat ang sarili kong lapitan siya. Ba kung saan pa nga humantong ang lahat.
Sa bahay, habang patulog ako ng gabing iyon, ay talagang hindi maalis sa isipan ko si Loisa. Hanggang sa umandar ang aking imahinasyon. Sa isip ko ay hinatid ko si Loisa sa kanilang bahay dahil medyo tinamaan na nga ng nainom na alak. Pero inanyayahan niya pa ako sa loob ng bahay kahit na tumanggi na nga ako. Nagkwentuhan kami hanggang sa sinabi niya sa akin na miss na niya ang kanyang asawa at talagang nangungulila na siya hanggang sa maglasing kami pareho. Nagulat na lamang nga ako nang bigla niyang kinalas ang suot na black dress sa harapan ko. Ganoon ang mga bagay na gumugulo sa isipan ko noong gabing iyon na alam kong mali. Isang madaling araw ay naudlot ang pagja-jogging namin ni Loisa. Umaambon, kaya't naisip naming sumilong muna gaya ng ibang joggers. Nakita namin na lumalakas pa ang ambon, kaya't naisipan ng karamihan na umuwi na lamang. Habang pauwi na rin kami, ay napansin kong malungkot si Loisa. Pero kahit malungkot, at maganda ka pa rin naman, biro ko sa kanya. Pero hindi nga siya sumagot. Seryosong bagay yata masyado ang iniisip ni Loisa, sabi ko sabay tapik sa balikat niya. Wala lang to, Joey. Di ko lang siguro na kumpleto yung oras ng tulog ko. Dapat nga hindi ako magja-jogging eh. Pero napabangon na ako kaya tinuloy ko na lang kanina, sabi niya. Ganun ba? Magpahinga't matulog ka na lang. Pagdating sa bahay ulit, sabi ko naman. Gaya ng dati sana. Pagdating sa bahay nila ay tutuloy na ako ng lakad pauwi sa amin. Pero nagulat ako nang bigla niya akong inanyayahan. Tuloy ka muna, Joey. Samahan mo akong magkape at almusal kung gusto mo. Paanyaya niya pa sa akin. Ha? Uh, okay lang? Tanong ko naman. Oo naman. Halika. At may tinatanong ka kanina sa akin, di ba? Baka masagot na kita ng tama, sabi pa niya. Pinaupo niya ako sa sofa. Pagdating namin sa bahay nila, nagtungo siya sa banyo. Nagtaka ako bakit hindi niya sinara dahil inumpisa na niyang kalasin ang jogging pants niya. Ayun pala'y okay lang dahil may pang-ilalim siyang shorts. Umalis siya ng banyo pero napansin ko na manipis ang shorts niya na fit. Kaya nanumbalik ang mga kaisipan kong hibang kay Loisa. Steady ka lang dyan, Joey, ah. At maghahanda ako ng coffee at almusal. Tumango lamang ako. Nang oras na yon, hindi ko mapigilang mapasulyap sa kanya.
Napaka-sexy niya talaga. Ilang minuto pa nga ay tinawag na ako ni Loisa. Joey, coffee at almusal na tayo, paanyaya niya. Napasunod ako sa kanya sa dining table na malapit lang din sa may sala. Ang sarap naman yan. Ikaw ba nagluto niyan, Loisa? Tanong ko sa kanya. Pagkakita ng kare-kare at embutido sa lamesa. Oo, pero kagabi pa to eh. Nirehit lang kasi dumalaw ang mag-asawang biyenan ko kagabi. Akala ko nga sasama ang aking mga hipag at bayaw, kaya marami akong niluto. Kaya naman inimbitahan na lang kita para maubos na. Don't worry, Loisa. Malakas akong kumain kapag almusal. Halos maubos ko nga ang almusal at nakadalawang kape pa ako. Dapat pala magnegosyo ka ng maliit na restaurant. Magaling ka magluto, sabi ko sa kanya. Hmm? Bola? Pero thank you, Joey, ha? Sagot ni Loisa. Oo naman, mag-business ka at magpundar ka para hindi na mag-abroad ang asawa mo. Napansin ko ang mukha ni Loisa na nalungkot. Bigla siyang tumahimik. Nagkwento rin ako ng pangarap kong magnegosyo kapag nakaipon na ako para hindi na rin ako mag-abroad balang araw. Patuloy lang ako sa pagsasalita, pero parang puro tango lamang ang sagot ni Loisa hanggang sa natapos kaming mag-almusal dahil wala akong narinig sa kanya. Pagkatapos nga namin kumain, ay bumalik at naupo na kami sa may sala. Kanina ko pa napapansing wala kang imik, Loisa. Natanong na nga kita kanina nung pauwi tayo dahil tahimik ka. Is there something wrong? Tanong ko sa kanya. Joey, noong mag-abroad ka ba ay wala ka bang ibang iniwan na minamahal? Tanong ni Loisa. Ay, mga nanay at tatay ko, kapatid ko. Hindi magulang o kapamilya, Joey. Hindi ko kaagad nakuha ang sinasabi ni Loisa. Ano bang ibig mo sabihin na minamahal? May girlfriend ka ba nung mag-abroad ka noon? Kung meron, natiis mo ba siyang iwanan? At nakuha ko na ang ibig sabihin ni Loisa. Pero kung meron man akong G F, ay iba naman ang katayuan ko bilang mag-asawa. Mas mahirap pa rin ang sa inyo ni Rody. Dahil bakit ka pumayag na mag-abroad siya? Eh bagong kasal pa lang kayo ah. Ayoko naman siyang mag-abroad eh.
Masyado lang siyang nasaktan sa mga pasaring ng tatay ko dahil may mga mayayaman ako manliligaw dati. Sinabi ko naman sa kanya na siya ang mahal ko at pinakasalan. Napansin kong nani- nangingilid ang luha niya habang patuloy siyang nagkakwento. Okay naman ang kinikita namin ditong dalawa, kaya hindi na niya kailangan mag-abroad, kaya lang ma-pride siya eh. Kaya pinatigil niya akong mag-work at nag-abroad siya. Sinubukan ko siyang pigilan, pero kinumbinsi niya ako. Nakikitain niya sa Pilipinas ang limang taon ay dalawang taon lamang niya pupunuin o pubunuin sa Dubai. Yung ipon niya ay pangnenegosyo niya na. At dito na siya ulit mag-work. Oh, maganda naman pala ang plano ng mister mo kaya siya nag-abroad. Huwag ka nang malungkot. Mabilis lang ang dalawang taon. Kailan ba ang balik niya? Ayun na nga eh. Next month sana. Dahil tapos na ang dalawang taong kontrata niya. Kaso, mag-shot kami kagabi. Ay nagsabi siya mag-extend daw siya ng isang taon pa. Dahil bibigyan siya ng magandang increase na sahod kung mag-extend pa siya ng isang taon. Kaya pumirma agad siya ng panibagong kontrata. Tuluyan nang napaiyak si Loisa at napasandal ang kanyang ulo sa balikat. Hinaplos ko ang kanyang likod bilang pagbibigay assurance na magiging okay din ang sitwasyon niya. Pero sa pagkakadikit ng mga katawan namin ay ibang alab ang dumaloy sa akin. Patuloy ko siyang inararo sa buhok at likod at pilit pinapakalma. Huwag ka nang umiyak, Loisa. Mabilis lang ang isang taon. Mag-usap kayo ng asawa mo. Suggestion ko ay hilingin mo sa kanya na gusto mo mag-work ulit para hindi ka mainip. Tumango si Loisa at tumingin sa aking mga mata. Pinunasan ko ang kanyang mga luha. Kay ganda talaga niya. Napatingin ako sa nakabukas na mapupulang labi niya. Biglang nawala ako sa sarili. Parang nademonyo ako. Unti-unti kong inilapat ang aking mukha sa kanya. Nang magdikit ang aming mga labi ay napapikit siya. Kalmado at masuyong halik ang binigay ko sa kanya. Pero naglakas ako ng loob na mapansin hindi siya tumatanggi. Nagulat na lang ako nang mapahaplos si Loisa sa abs ko, pailalim ng shorts ko. Sa puntong iyon, hindi na ako nag-aksaya pa ng oras. Inihiga ko siya sa may sofa at unti-unti kong tinaas ang meron sa kanya. Umangat bahagya ang kanyang likod nang alisin ko ang kanyang pangtaas at halos hindi ako kumukurap.
Nang nakita kong bumabagsak sa sahig ang kanyang mga suot at tuluyan ng masira ang kung anong meron sa kanya. Nagkatinginan kami hanggang sa tuluyang ibaba na niya ang garter ng shorts ko. Napakagatlabi na lang si Loisa at muling bumalik ang tingin sa aking mga mata na tila ba nagmamakaawa. Sa puntong iyon ay niyakap ko siya at niyakap niya rin ang mga binti niya sa akin. Wala na akong nagawa ng mga oras na yon kung hindi pumatol sa babaeng may asawa. Halos magiba ang matibay na kama sa pagkagigil ko. Nagmistulang mag-asawa kami sa sabik. At para kaming bagong kasal na walang kasawaan. Sinulit namin ang araw na iyon. Hindi ko makakalimutan ang maganda niyang mukha na halos himatayin sa alapaap na hinandog ko sa kanya. Kagatlabi at nap- nakapako ang kanyang mga liko- harapan sa aking likuran habang patuloy ang pagbagkit sa pangalan ko na tila ba nagmamakaawa sa mga nakaw naming sandali. Hindi ko makakalimutan ang mga oras na iyon. Walang kapantay na saya ang hatid sa akin. Lalo na nang ibulong niya sa akin na higit pa ako sa mister niya pagdating sa kama. Nang makapagpahinga ako, ay naupo na nga ako sa gilid ng sofa. Katabi pa rin ni Loisa. Nagkatitigan kami at bigla akong nakadama ng konsensya. Loisa? Sorry ha, hindi ko sinasadya. Hingi ko ng paumanhin sa kanya. Dali-dali akong nag-ayos at isinuot ang t-shirt at iba pa. Hinawakan niya ako sa aking kamay. Huwag ka mag-sorry, Joey. Kasalanan ko rin naman eh. Pwede ko namang tanggihan ka kanina pero hindi ko ginawa. Dahil miss ko rin naman. Narinig kong sambit niya. Sorry pa rin, Loisa. Please, Joey. Oh, ayaw ko rin sana pero nadala rin ako eh. At gaya ng sabi ko, huwag kang mag-sorry dahil marami rin sumubok sa akin kagaya mo. Ilang beses na rin ako muntik bumigay at pumayag sa gusto nila. Pero nakakapagpigil ako. Sa'yo lamang ako hindi nakatanggi, Joey. At dahil nga may tiwala ako sa'yo na walang makakaalam ng namagitan sa akin, sa atin ay naging kampante ako. At kung hihiling ka pa ng kasunod, ay okay lang iyon sa akin. Pangakong walang makakaalam nito, Loisa. Ngumiti si Loisa at hinaplos ako sa mukha.
Umuwi ka na, Joey. At baka may kamag-anak ako o kapamilyang pumunta rito. Basta usap tayo kapag may pagkakataon. Tumango lamang ako at umalis ng kanyang bahay. Sa bahay namin, habang iniisip ko ang namagitan sa amin ni Loisa, ay naghahalo naman ang konsensya at guilt feeling ko. Kahit okay kay Loisa, ay hindi pa rin mapanatag ang damdamin ko. Dahil gaya ng lalaki, ay alam kong masakit ang malamang bumigay sa iba ang misis ko. At doon ako naaawa sa mister ni Loisa. Maski may labing walong araw pa na natitira sa bakasyon ko, ay naisipan kong magparebook ng flight para mas maaga ako makabalik sa Japan. Kung hindi ko nga iyon gagawin, ay sigurado akong may mangyayari pa ulit sa amin ni Elsa. Dahil nagkikita pa kami sa practice ng choir namin. Pinaabot ko na lang sa ibang kasama sa choir na pinapabalik na ako sa Japan, kaya't hindi na ako makakasama sa araw ng contest. Tinext ko na lang din si Loisa para magpaalam. Sana'y nagustuhan niyo po ang ibinahagi kong karanasan. At salamat po sa mga nakinig. Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel M C one B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Junior Llamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani C F six, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie zero three zero seven, Hernani C six F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam nine, Max Ga, Joaquin Junior Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!